Hi guys! Magandang araw! Gusto ko lang i-share ulit yung pagkain namin ngayon ni Inday Anabelle. Ito, puting kanin, yung aming pagkain. Ayan. Tapos, nagluto siya ng tinola. Pinagluto ko siya. Ay, pinagluto niya pala ako. Ang ibig sabihin, eh, pinaluto ko siya. Ayan, mga kainday. Tingnan nyo. Tinolang manok. Di ba? Meron ho yang malunggay. Nagnakaw po ako ng malunggay doon sa may basurahan. Tapos, meron siyang talong. Meron din po siyang mushroom po. Ayan, yan. Ang bango-bango, mga kainday, parang ang sarap. Papatikimin ako ni Inday Anabelle ng kanyang tinola. Yan, puting kanin. Tapos meron kaming panghimagas dito na isang pirasong saging at saka yan. Di ko po alam yan kung ano yan. Binigay lang yan ni nanay. So, yan po ang aming pagkain ngayong araw. Maraming salamat po, mga kainday. Bye-bye!